Dear Love, limang taon na kaming live-in ng aking long-term partner na si Marlon. Maayos naman ang unang taon ng aming pagsasama sa loob ng iisang bubong. Punong-puno ng galak at halakhak ang bawat sulok ng aming tahanan. Bawat gabi ay binabalot ng init ng aming pagmamahalan. Walang araw na lumilipas na hindi namin hinahagkan ang bawat isa at ni sa hinagap ay hindi ko naisip na darating ako sa puntong ito. Sa loob ng mga taon ng aming pagsasama, hindi lang minsan, ngunit maraming beses na akong napapatanong sa aking sarili. Ganito bang totoong kahulugan ng pag-ibig? Paulit-ulit. Nakakapagod. Hanggang kailan ba ako dapat umintindi? Ilang beses ko nga ba siyang dapat patawarin? Sa kabila ng mga bagay na bumubulong sa aking isip, ay tila sinusubukang magbulag-bulagan ng aking damdamin. Kahit naghuhumiyaw na sa aking isipan ang katagang, bitaw na, umayaw ka na, tama na, ay tikom naman ang aking bibig. Tila hindi ko talaga kayang sambitin ang mga katagang nilalaman ng aking puso at damdamin. Ngunit kahit nakakulong pa din ako sa relasyong ito, ay may isang bagay naman akong hindi na kayang ibigay. Hindi ko na kayang makipag-isa sa aking kinakasama.
Ang bango mo naman, mahal.
Ano ba? Kakaligo ko lang. Dikit ka ng dikit. Ang lagkit mo.
Grabe ka naman, mahal. Dati naman, konting kiskis ko lang sa'yo. Kahit dampi lang ng daliri ko, hindi ko na kailangang sabihin kung anong gusto ko. Bakit ngayon, parang ang sungit mo? Busy tayo. Pero, di ba dapat bigyan pa din natin ng puwang ang paglalambingan? Matagal-tagal na din ang huli nating... Hayaan mo ba akong matigang? Baka naman, pwede kahit isa lang.
Tumigil ka nga, Marlon. Anong oras na? Alauna na ng madaling araw. Maawa ka naman sa akin. Mapupuyat ako. May pasok pa ako mamaya. Buti sana kung may ibang maaasahan na mag-asikaso ng mga bagay na dapat gawin. Eh ako lang naman ang kumikilos dito. Ako lang ang gumagawa ng lahat ng gawain dito sa bahay. Tapos papagurin mo pa ako.
Grabe naman. Pwede namang tumanggi ng maayos. Ang dami mo na agad sinabi. Diyan ka na nga. Nakakawalang gana.
Hey, mahal. Bakit ginabi ka? Kanina pa kita hinihintay.
Nilibre ako ni ma'am. Nag-eat out kami sa buffet kasi birthday ko, di ba? Huwag mong sabihin sa akin na pati yung birthday ko nakalimutan mo na. Sabagay, ano nga ba ang dapat kong asahan sa'yo?
Grabe ka naman, mahal. Ang init naman ng ulo mo. Anong nakalimutan? Ito oh. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tumigil ka nga! Ano yan?
Cake saka candle. Blow mo na ito after mo mag-wish.
Alam kong cake. Cupcake to be more specific. Nakikita ko naman. Ini-expect mo, Marlon, na matuwa ako sa cake na galing sa'yo? Cupcake? Na binibili sa tindahan? Nakita mo tong cake na uwi ko? Mukhang mas kilala pa ako ng mga katrabaho ko kaysa sa'yo na partner ko. Walang-wala yung cupcake na hawak mo kaysa sa cake na binigay sa akin ng mga katrabaho ko. Hindi mo man lang pinag-isipan ang ibibigay sa akin? Hindi na nga pinag-ipunan, halatang hindi pa iniportan.
Mahal, huwag mo naman akong pagalitan ng ganyan. Huwag naman sanang ikainit pa ng ulo mo ang bagay na nakayanan ko. Alam mo naman na tatlong buwan na akong walang trabaho. At kahit paano, gusto ko namang iparamdam sa'yo na espesyal ka ngayong kaarawan mo. Huwag kang mag-alala. Babawi ako sa'yo. Wala man akong magarbong regalo, paliligayahin naman kita ngayong gabi. Alam kong sabik ka na din dahil matagal na ang huli natin.
Pwede ba? Hindi mo ko parausan. Hindi ako nasasabik sa'yo. Dahil araw-araw kitang nadadatnan at napapanawa na nakatambay lang. Kaya tantanan mo ko. Hindi yan ang gusto ko sa birthday ko. Lalo't hindi ikaw ang gusto kong regalo. Puro pagpapasarap para sa katawan mong iniisip mo. Magpapahinga na ako. Dear Love, masisisi mo ba ako kung matabang ang maging pakikitungo ko kay Marlon? Saan ka naman nakakita na may kasama ka nga sa bahay? Wala namang silbi. Ang akala ko, katuwang siya sa buhay ko, pero lumalabas na siya ay perwisyo. Ilang beses ko nang sinabihan si Marlon na hindi ganun kadaling makahanap ng malilipatan na trabaho. Pero ayun, nag-resign pa din. Di ba, loko? Puro reklamo na kesyo nakakapagod, nakakasawa. At ngayon, ako naman ang pinapagod. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ako na nga ang kumakayod, ako pa ang kailangan mag-asikaso sa bahay. Hindi na nga ako makaipon dahil hindi siya nakakatulong sa bayarin. Wala na ngang ambag, mas magastos pa siya sa akin.
Pagod akong uuwi mula trabaho. Tapos daratnan ko pa siyang nakahayahay. Walang ginawa kundi manood ng mga pelikula at anime sa online streaming na ako din ang nagbabayad. Inaasahan niya na akong maglinis ng lahat ng kalat na siya mismong may gawa. Lakas ng loob. Gusto pa niya na may mangyari sa amin? Paano ako gaganahan? Napakabatugan. Sa aspetong yun, ako pa din ang gusto niyang trumabaho. Kaya hindi na lang. Magdusa siya dahil kaya kong mabuhay ng walang nangyayari sa aming dalawa.
Mahal, nung nakaraan pa ako nagre-request sa'yo na ipagluto mo ako ng pork steak. Bakit itong pangat na adobo pa din ang hinain mo? Pangatlong init na to.
Ay, ganun ba? Nakakahiya naman sa'yo, Marlon, no? Ay, baka mas bagay sa'yo ang mahal na Haring Marlon. Baka nakakalimutan mo na ako lang ang kumikita sa pamamahay na to. Natural lang siguro na magtipid ako, hindi ba? Para mapagkasya ang sahod ko para sa lahat ng mga gastusin. Kung ayaw mo ng ulam, huwag ka kumain! Wala ka nang ambag, may lakas ka pa ng loob magreklamo. Pasalamat ka nga, hindi ko nilalagyan ng pamurgay ang pagkain mo.
Teka, sumusobra na yung pananalita mo. Nakakapikon ka na.
Aba, at pinagtataasan mo pa ako ng boses ngayon?
Akala mo ba hindi ko napapansin kung paano mo ako pakitunguhan magmula nang mawalan ako ng trabaho?
Wow! So yan palang nasa kokote mo na naging ganito lang ako magmula nang maging tambay ka. Pwes Marlon, para sabihin ko sa'yo, nagkakamali ka. Matagal na akong pikang-pika sa'yo. Napaka-insensitive mo! At dahil nga manhid ka at sinimulan mo ako, sige, pagbibigyan kita. Iisa-isahin ko lahat ng pag-uugali mo. Sino matutuwa sa inaasta mo, ha? Wala kang effort sa relasyon natin. Akala mo, lahat makukuha mo sa pahalik-halik mo? Sa pakiskis-kiskis ng katawan mo sa akin? Hindi na nga ako naghahangad na ayain mo kung kumain sa labas dahil nga mas pinili mong mag-resign at magpakatambay. Pero hindi mo man lang ako magawang kumustahin sa loob ng isang araw. Sige, eto na lang. Ano ba naman yung ikaw na mag-asikaso dito sa loob ng bahay? Eh kaso, mukhang kinarir mo ang pagiging tambay. Wala nang trabaho, wala pang pakinabang sa bahay, at mukhang wala ding silbi sa buhay.
Bakit hindi mo ako kausapin ng maayos? Ganyan na pala kaliit ang pagtingin mo sa akin.
Pwede naman nating mapag-usapan ng mga bagay-bagay. Bakit kailangan humantong tayo sa ganito? Handa naman ako makinig sa'yo.
Ha? Makinig! Kailan ka nakinig sa akin? Hindi ba? Sinabi kong huwag kang mag-resign. Pero yung sarili mong desisyon pa din ang ginawa mo. Hindi ako magkakaganito kung kinilala mo ko. Ang hirap sa'yo, sarili mo lang ang iniintindi mo. Mga pansariling pangangailangan mo lang ang tinutugunan mo.
Ano ba, Eva? Huwag ka naman ganyan sa akin. Parang inaapakan mo na ang pagkalalaki ko.
Ayun naman pala. Hindi ka naman pala manhid. Kung hindi mo pala gusto ng ganitong pagtrato ko sa'yo, eh di sana simula pa lang nag-isip ka na. Sana hindi ka nagpakatambay. Sana tinutulungan mo ko dito sa bahay. Hindi yung inintay mo pa na mapagod ako at araw-araw kang pagbungangaan para pumasok sa kukote mo kung anong gusto kong gawin mo.
Eva, nag-resign ako sa trabaho dahil sobrang stress na ako at gusto ko muna makapagpahinga kahit saglit lang.
Stress? <laughs> Marlon, gumising ka! Hindi tayo mayaman! Wala tayong karapatan na ma-stress! Buwan-buwan may mga bayarin. Araw-araw may gastusin. Hindi natatapos, kaya wala tayong karapatang magpahinga, lalo pa kung wala naman tayong sapat na ipon para sa panahon na nai-stress ka, may mahuhugot ka!
Eva, tatlong buwan pa lang akong walang trabaho.
Eh paano ako? Tatlong buwan na akong nahihirapan dahil kargo kong lahat, Marlon! Nabawasan na ang pasok ng pera, dinagdagan mo pa ang bayarin. Mas lumaki yung bill ng kuryente natin kasi lagi kang nakababad sa internet. Kung hindi laro, nood at hiyang-hiya naman ako sa asal bakasyonista mo. Dahil bukas lagi yung aircon. Ayos ka, di ba? Ang galing mo!
Eva, pasensya na. Pero hindi ko na yata matatanggap ang mga pang-aalipusta mo sa akin. Siguro, mas makabubuti kung uuwi na lang muna ako sa amin. Para kahit paano ay mabawasan na ang mga iintindihin mo.
Sa wakas, at nakaramdam ka rin. Dahil kung hindi mo gagawin yan, ako na mismo mag-iimpake ng mga gamit mo at ihahatid kita dun sa bahay nyo. Kung ang pamilya mo, kayang konsintihin ang ganyang pag-uugali mo, pwes ako, hindi!
Nalulungkot ako sa mga naririnig ko mula sa'yo. Eva, sana naisip mo rin yung mga panahon na ikaw ang wala at ako lang ang nagpo-provide para sa atin ang lahat. Pero ganito pala, kaunting panahon at pasensya lang ang hiling ko sa'yo. Hindi mo pa kayang ibigay. Kahit ganito ang kinahinatnan natin, tandaan mo, mahal na mahal kita.
Dear Love, hindi ko alam. Pero ng mga sandaling yon, ay wala akong amor na naramdaman para kay Marlon. Matapos kong maibuhos ang lahat ng aking saloobin, ay hindi naman gumaan ang aking pakiramdam. Para bang lalo akong binalot ng mga katanungan. Tama ba na hindi ko siya binigyan ng pagkakataon na makabangon muli? Pahinga lang naman ang kanyang hinihingi. Pero imbes na ibigay ko yun, ay pagbubunganga pa ang aking isinukli. Lambing ang kanyang inaasam, pero hinayaan ko siyang matigang. Wala na kami naging maayos na ugnayan. Isiniwalang halaga ko na nga ba ang limang taon naming pinagsamahan? Dapat nga ba na siya ay aking sinukuan?
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>